Maraming truck drivers na kapag nasiraan ang kanilang sasakyan ay parang walang kakayahan ang M M D A para hilahin po ang mga ito. Pinag-uusapan po nating budget ng M M D A ay bilyon-bilyong pes-, piso.
Uh, talaga pong dadalawa lamang po talaga ang uh, available na truck for heavy loaded uh, vehicle. Hindi po nakikita ng M M D A na practical kung sila po ay bibili ng bibili ng mga towing trucks.
Issue po dito, hindi yung quantity. Hindi po kailangan maraming towing trucks ang M M D A. Ang kailangan po, yung may kapasidad na hilahin yung heavy vehicles na loaded. Responsibility ng M M D A na kapag nasiraan ng sasakyan, hilahin, alisin. Pero ang ginagawa po nila, sinisisi ang driver, ini-issuean ng ticket, and kapag nagawa na, iko-command, bibigyan ng instruction yung driver, imaneho, ini-impound. Walang public service po doon. Wala sa guidelines ng M M D A yan. In other words, yan po ay pang-aabuso sa kapangyarihan.
Na, may puso rin naman po ang M M D A na talagang uh, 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 na, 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 may simpatya sa mga driver.
Hindi po kailangan may puso sa usaping ito. Ang kailangan lamang po, gawin ang tama. Thank you, Madam Sponsor. Mister Speaker, noon pong, uh, two thousand twenty-three, may budget po ang M M D A na ten billion five hundred seventy-three million pesos. Tama po ba ito, Mister Madam Sponsor?
Yes, uh, Mister Speaker, Madam, uh, my dear colleague, yes po. Tama po.
And in two thousand twenty-four, may budget po silang ten million eight hundred forty, ten billion and eight hundred forty million pesos. Tama po?
Tama po, Mister Speaker.
How about the proposed budget, Madam Sponsor, Mister Speaker, for two thousand twenty-five? It's almost the same amount.
Yes, Mister Speaker, it's ten point, uh, uh, ten point eight nine three zero, ay, ten point eight zero two billion, Mister Speaker.
So annually, Mister Speaker, may budget po ang M M D A na more than ten billion pesos. Tama po, Madam Sponsor?
Uh, Mister Speaker, my dear colleague, opo, tama po.
And, uh, kung titingnan po natin, Mister Speaker, ang L G U support sa M M D A noong two thousand twenty-three, meron po silang support na four billion four hundred ninety-two million pesos. Tama po ba, Madam Sponsor?
Um, Mister Speaker, opo, tama po.
And, uh, noong pong two thousand twenty-four, four billion three hundred ninety-nine million pesos. Tama rin po ba?
Uh, yes po, Mister Speaker, tama po.
Madam Sponsor, Mister Speaker, para sa taon ng two thousand twenty-five, magkano po yung expected, uh, contribution ng L G U?
Yes, uh, Mister Speaker, it's four point four nine one billion, Mister Speaker, my dear colleague.
Thank you, Madam Sponsor. Mister Speaker, ang M M D A, meron po kayong, uh, tatlong medium vehicles para sa towing. Tama po ba?
Yes, um, Mister Speaker, but that is for the light to medium vehicles, Mister Speaker.
Yes, and yes, Madam Sponsor. And meron po kayong two heavy vehicles for towing. Tama po?
Yeah, uh, Mister Speaker, opo, tama po. Meron pong dalawa, so total of five po towing trucks, Mister Speaker.
Madam Sponsor, Mister Speaker, kung titingnan po natin, ang pinag-uusapan po nating budget ng M M D A ay bilyon-bilyong pes-, piso. Kasama po dyan ang suporta ng mga lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan, sa Metro Manila. Ang tanong lamang po, Madam Sponsor, Mister Speaker, bakit hanggang ngayon po, based on our records, maraming, ah, truck drivers na kapag nasira ng kanilang sasakyan, ay parang walang kakayahan ang M M D A para hilahin po ang mga ito? Madam Sponsor.
Mister Speaker, my dear colleague, uh, as we have, uh, as you have mentioned, uh, Mister Speaker, uh, lima lamang po ang available na towing truck, and that uh, combines the heavy and uh, light uh, for light vehicles. Napaka konti lamang po nito kung ikukumpara po dun sa bilang ng uh, uh, ito-tow. So kaya po uh, kami ang uh, M M D A po ay nag-a-accredit ng mga private uh, towing uh, companies para po ma matugunan at uh, makadagdag man lang po sa bilang ng truck na uh, ahatak sa mga uh, nasisiraang sasakyan, Mister Speaker, my dear colleague.
Madam Sponsor, Mister Speaker, hindi po araw-araw ay may mga truck, heavy vehicles na nagkakaproblema. Babalikan ko lamang po, ang tanong ko po, bilyon-bilyon piso ang budget ng M M D A, pero bakit hanggang ngayon po, mula noon hanggang ngayon, bakit base po sa aming uh, record ng mga tumatawag sa amin, bakit wala silang kakayahan na maghila ng mga stalled vehicles, especially yung mga loaded heavy vehicles, Madam Sponsor?
Uh, sadly, Mister Speaker, uh, talaga pong dadalawa lamang po talaga ang uh, available na truck for heavy loaded uh, vehicles. So, uh, yung, bagamat sampung bilyon naman po ang ating uh, ang taon-taong nababudget ay napakarami rin naman po nitong napaglalaanan. At uh, sadly nga po, ito lamang po ang bilang ng truck na available. So, uh, ito pong uh, ten billion ay marami pong uh, mga alokasyong uh, uh, pinaglalaanan. May I request for a minute of uh, suspension, Mister Speaker?
Session suspended. Session resumed.
Uh, Mister Speaker, to answer the question of our dear colleague, um, dun po kasi sa ten billion, uh, as I have mentioned po, marami po siyang uh, naipaglalaanan na P S, M O E, and capital outlay. However, ang cost po kasi talaga ng isang truck ay napakamahal. So, uh, may, may, uh, may, propo- may proposal po ang M M D A sa Metro Manila Council na gumawa po ng bagong towing guidelines para po, uh, kasi kung uh, uh, M M D A is being practical na kung uh, bibili po kasi ng truck, as a matter of fact, ito pong dalawang uh, uh, heavy vehicle, uh, uh, vehicle ay uh, bago lamang po. So, uh, at ito po ay locally funded pa. So, uh, hindi po nakikita ng M M D A na practical kung sila po ay bibili ng bibili ng mga towing trucks. Kaya po ngayon, pinopropose po ng uh, ating chairman na sa M M C na magkaroon ng bagong towing guidelines na kung saan hindi maihahati-hatiin po ang uh, Metro Manila sa limang different sectors para po magkaroon at makapag-accept ng limang different companies. At ito po ay ang siyang uh, uh, ipapamahala sa kanila ang mga towing uh, system, ang, uh, ang uh, mga vehicles na sila na rin ang magpo-provide, Mister Speaker, my dear colleague.
Madam Sponsor, Mister Speaker, hindi po ang pinag-uusapan dito yung quantity ng towing trucks ng M M D A. Ang issue po dito yung capability.
Dapat po ang M M D A, sa laki po ng budget nila, dapat yung kanila pong towing truck may capability na hilahin yung mga trucks na nasisiraan. Bakit po? Ang isang truck po, kapag nagka-problema, nasiraan at tumirik, ang laki po ng perwisyo. Masyadong, yun nga lamang pong maliit na sasakyan pag nagka-problema, ang laki po ng effect eh, sa traffic flow. So, ang issue po dito, hindi yung quantity. Hindi po kailangan maraming towing trucks ang M M D A. Ang kailangan po, yung may kapasidad na hilahin yung heavy vehicles na loaded. Yun po ang issue dyan. Hindi rin po issue dyan yung towing guidelines, Mister Speaker, Madam Sponsor. So, to continue, bakit, Mister Speaker, Madam Sponsor, kapag nasiraan ang truck, paulit-ulit na lang, so ang sinisisi po ng M M D A, yung driver. Samantalang, kung ating ipagpapalumagay na tayo ang truck driver, hindi natin gustong masiraan yung ating minamanehong truck. Kasi po, ang mga truck drivers, no work, no pay. At alam natin na pag yung truck mo nasiraan sa Kamaynilaan, nagagalit sa iyo yung ibang mga motorista. Eh, bakit sinisisi lagi ng M M D A yung mga truck driver? Kumbaga, Mister Speaker, Madam Sponsor, yung pagkukulang at kahinaan ng M M D A, hindi dapat yan, Mister Speaker, isinisisi sa mga driver. And, uh, my question, Miss Madam Sponsor, Mister Speaker, is bakit kapag nasiraan yung truck, titikitan, stalled vehicle, obstruction? Okay po yun. Ang hindi lamang po maganda at, uh, mali, kapag nagawa na yung truck, after two, three, five days or more, Saka pa, uutusan ng enforcers ng M M D A ang driver at i-escorta nila, ini-impound yung truck. Yan po ba may tama po ba yan sa guidelines ng M M D A, Madam Sponsor, Mister Speaker, na sa halip na hilahin, gawa ng paraang maalis yung stalled vehicle, tititi-, titikitan, then babantayan ng M M D A enforcers. Kapag nagawa na, bibigyan ng instruction yung driver, imaneho, i-impound. Ang tanong, Madam Sponsor, yung po ba alinsunod sa guidelines ng M M D A o hindi po? Mister Speaker.
Um, Mister Speaker, can I request for a one-minute suspension?
Session suspended. Session resumed.
Mister Speaker, um, generally po, hindi po ito talaga ang uh, patakaran ng uh, M M D A or ang inyo pong uh, binanggit na guidelines. However, Mister Speaker, I want to know from the my dear colleague kung ano po ba ang uh, case na meron pong nangyari na ganitong sitwasyon yung kanya pong uh, natanggap. Meron po bang reklamo or whatsoever, Mister Speaker, my dear colleague?
Thank you, Madam Sponsor. Thank you, Mister Speaker. Madam Sponsor, with all due respect, alam po ni Chairman Artes yung incident na yan. At siya po ay may instruction kay Attorney Nunez. At, uh, sini, actually, Madam Sponsor, Mister Speaker, bring out ko po ito ngayon sapagkat uh, hindi naman po isang beses nangyari yan eh. Babalikan ko lang po. Responsibility ng M M D A na kapag nasira ng sasakyan, hilahin, alisin. Pero ang ginagawa po nila, sinisisi ang driver, ini-issuean ng ticket, and kapag nagawa na, iko-command, bibigyan ng instruction yung driver, imaneho, ini-impound. Walang public service po doon. Kumbaga, yung mali ng ahensya, hindi na nga itinatama, ginagawang pabigat pa sa mga kababayan nating motorista. Madam Sponsor, walang driver na gustong masiraan ang kanilang minamanehong sasakyan. And Tinatanong ko nga po na yan ba'y nasa guidelines ninyo? Towing guidelines? Pero hindi po ninyo masagot ng diretso, ako na po ang sasagot, Madam Sponsor, Mister Speaker. Wala sa guidelines ng M M D A yan. In other words, yan po ay pang-aabuso sa kapangyarihan. At ang hinihiling ko lamang po, Mister Speaker, Madam Sponsor, balikan po ng M M D A ang inyong towing guidelines. Mali po yan. Huwag po ninyong gawin yan. Sapagkat kawaawa po, maliliit nating kababayan. No work, no pay. Nagugutom ang kanilang pamilya. Ang kahilingan ko lamang po, Mister Speaker, Madam Sponsor, magbigay ng commitment ang M M D A na sundin po ninyo yung guidelines para hindi po maabuso ang mga kawaawang drivers na dumadanas niyan, Madam Sponsor, Mister Speaker.
Uh, Mister Speaker, my dear colleague, uh, we gladly accept your uh, uh, suggestion, Mister Speaker. However, uh, just for the information uh, of my dear colleague, uh, M M D A is now on their uh, revising the towing guidelines, but uh, ang, ang mga driver naman po talaga ay talagang uh, na, may puso rin naman po ang M M D A na talagang uh, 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 na, nag, na, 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 may simpatya sa mga driver. However, hindi naman po uh, palagi yon na kapag ka may violation ay hindi naman din po talaga pwedeng pagbigyan. So, subalit ang uh, ahensya po ay bukas sa rekomendasyon ng, uh, uh, may di, na, ng ating pong uh, colleague na ito po ay uh, sa kasalukuyan na rin naman po niriribisa at uh, rest assured po, Mister Speaker, my dear colleague, na talagang pagtutuunan po ang uh, guidelines ng M M D A.
Mister Speaker, Madam Sponsor, I'm sorry, gusto ko lang po mag-response sa nabanggit ni Madam Sponsor. Hindi po kailangan may puso sa usaping ito. Ang kailangan lamang po, gawin ang tama. Hindi rin po kailangan na pagbigyan o parang may sinasabing may pabor. Hindi po kailangan pagbigyan o bigyan ng pabor. Ang hinihiling lamang po, Mister Speaker, on behalf of our kababayan, partikular sa mga truck drivers, simple lang po, Mister Speaker.
Mag-commit ang M M D A na susundin po nila ang towing guidelines para maiwasan po ang ganito, Mister Speaker, Madam Sponsor.
Mister Speaker, my dear colleague, opo. Uh, noted po and uh, M M D A will commit, Mister Speaker, my dear.
Thank you, Madam Sponsor. Thank you, Mister Speaker. Madam Sponsor, with all due respect, siguro po maganda, malaki naman ang budget ng M M D A, bumili na lamang po sila ng double axle tractor head. one hundred percent po, kahit anong laki ng sasakyan at loaded, kaya po nila yan. And Madam Sponsor, hindi po kailangang madami. At least one unit. Okay na po yon.
Uh, Mister Speaker, my dear colleague, opo. Next year po ay may bibili na po na eighty tonner ang uh, M M D A para sa karagdagang uh, towing truck, Mister Speaker.
Thank you, Madam Sponsor. Thank you, Mister Speaker.